Okay, oh, makraw na!
Okay, let's go!
Okay, let's go! Siguro ngayon lang kayo makakita ng ganitong klaseng pagluto, ang gulay na saramok-samok overload. At ito pa ang alimangong sinabawan at meron din kaming tinulang pili.
Ah, delicioso!
Dumadami ng delisyoso kaya tripping sa naman. For today's video ay magsisima kami ng alimango dahil magluluto kami ng gulay na saramok-samok.
Par. Ugbos lubi-lubi. Anong tawag sa inyo nito mga par? Lubi-lubi, tapos may malunggay. Meron pa kami ditong bago. Ito ang tawag.
Napakaganda ng spot namin ngayon dahil meron kaming cottage na walang bayad. At ang aming trippings for today's video ay manghuli kami ng alimango at magpo-food trip ng hindi mo malilimutang pagkain na hindi mo alam kung anong klaseng pagkain.
Delicioso! <laughs>
At heto na, nag-uumpisa na kami manghuli ng alimango.
Ginagawa mo.
Pagsima nga pala ng alimango ang pangunahing pagdugtong ng pangulam dito sa amin. Kaso nga lang masusugatan ka talaga pag nakagat ka ng mga matatalas na sipit nito.
<laughs> Bungkang!
At hindi lang mga alimango, kumuha rin kami ng mga shell dahil masarap ipagsahog ito sa mga gulay.
Ano ta? Yan!
Na par!
Delicioso!
Laki par!
At dito sa spot namin ay nakita ko ang mga napakagandang rock formation dito.
Ito guys, yung mga nahuli pala namin. Yan. Malalaking mga alimasag.
Kunti lang nga pala ang nahuli namin dahil magtatanghali na at gutom na kasi kami. Pero sobrang malasa na to pansahog sa gulay. Mahigit isang oras din namin ito pinagsisisima at ang resulta ay nagkasugat-sugat ang aming mga kamay. At dahil nga tanghali na ay tulong-tulong na kami sa paggawa ng mga gawain habang ang iba ay gumagawa ng gulay at ang iba naman ay nag-aamak ng kahoy at ako naman ay nagpipiga ng gata.
Okay mga par, dahil wala tayong mangko, kailangan kung kayo ang nasa kagubatan, ganito ang gawin nyo. Pag wala kayong mangko, dito mo ilalagay ang unang gata.
Oh my God, napakagandang trivia. Okay, let's go. Minikos-mikos na nga pala namin ang aming niluluto. At mekos-mekos pa ito kaysa sa mga Bombay. Tingnan nyo naman dahil wala kaming salaan ng gata. Tingnan nyo naman, nagkalat na ang sapal-sapal sa aming kawali. Nang kumulo na ang gata ay linagay ko na ang papaya at sinunod ko na rin ang lubi-lubi at sinunod ko na rin ang dahon ng malunggay. Oh yes, delicioso!
Gulay overload!
At meron nga din pala kami ditong sinigang na alimango. Imbes na isahog namin sa gulay ay sinigang namin ito. At kalamansi ang nilagay namin pampaasim. Sobrang sarap mga par, delicioso! Ang klase nga pala ng pagluto namin mga par ay pang cowboy. Dapat wala kang arte-arte dahil hindi ka masasarapan sa aming mga niluluto. At nang maluto na nga ang lahat ng ito ay nila namin ito sa labas. Sa labas kasi masarap kumain at meron ding mesa dito sa labas. Sobrang chill dito mga par at marami din ang naliligo dito mga dayuhan. Ang dagat nga pala na ito mga par matatagpuan mo dito sa Barangay Lamba. Dito ang sinasabi ko sa inyong masarap kumain.
Tingnan nyo naman ang lugar dito mga par at buksan ang dahon, bang! At heto ang matindi mga par dahil mababait ang mga taga dito sa amin kaya't binigyan nila kami ng mga clamshell. Salamat sa inyong dalawa. At ang ginawa namin sa mga clamshell ay inihaw lang namin ito.
Nag-ihaw pa kami guys.
Oh yes, delicioso! At nang maluto na ang lahat ng ito ay mapapasabi ka talaga ng
Bakraw na!
Kaya na mga par.
Langaw.
Meron kaming clamshell na naman ito. Sarad. Tapos meron kaming pili, meron kaming alimasag, kusidong alimasag, sinigang.
Hindi ko nang Lag mo lang dito. Diyan, diyan.
Yan. Ah. Lex, pahinga Lex, yan. Oh, man.
Ang mo.
Yan lang. Pwede nga tapag mo, ta, pwede nga mo. Iso.
Ang ito eh.
Saw-saw sa tawyo. Yan na.
Mmm, delicioso!
<laughs> Saro-saro, ikaw man Dex, ikaw man Dex, magkaon Dex.
Si Flor.
Kaya man Flor, ungit, ungit.
Mmm, delicioso. <laughs>
<laughs> No!